Ayos ah. Yun. Halain na natin. Magandang morning mga kaparparalan. Maghahanap na naman tayo ng mushroom. Diyan o sa mga kaprikaran. Ang ganda ng tanim na sili ni kumpare. Wala nang intro-intro. Maghahanap tayo ulit ng mushroom. Walang pang-ulam. Tara, samahan niyo ako. Nakabunubon man ni kumpare na eh. Talagang mabilis magtanim si kumpare. Dito na tayo sa mga palm tree. Maghahanap tayo dito kahit ano na. Kahit anong mga mushroom lang. Uy, may naispatan na ko kagad. Ayos ah. Tulad so. Oh. Mamarang ng punso. Kunin natin to. Masarap ito isugba. Hanap pa tayo ng iba. Punta tayo dito sa pinagkuhanan namin nung, nung nakalipas na araw. Uy, Lods, meron Lods oh. Yung mamarang. Meron Lods oh. Oh. Meron pa doon isa oh. Tatlo lang sila. May kasama siguro ito. Kunin na natin. Oh. Meron pa dito Lods oh. Pero wala na, kinakain na ng ano. Hmm? Pandagdag natin sa ulam natin. Meron pa kaya dito? Hanap tayo dito. Kahit ano na lang. Kabuting punso. Wala. Ito kaya. May tumubo doon na mamarang. Baka may mga kasama yon dito. Kasi yung area na yon pinagkuhanan na namin. Kahit dito. Ito banda pinagkuhanan na namin ni, ni Brad ko. Baka may tartaraudi nga nagtubo. Uy, mayroon Lods oh. Meron talaga oh. Tignan mo nga naman. Oh.
Ito, Lods, oh. Pero walang kasama. Ay, mayroon pa dito. Isa. Ito, oh. Hmm? Dito pa, oh. Kinain na ng ano. Dikin-dikin. Oh, kinain ng ano. Kilala nyo ba ito mga lods? Ito, oh. Aray, baka magkagat ito. Trin-trin ba ito? Oh. Tawag dito sa inyo mga lods. Kunin na natin. Ah, mayroon pa, lods. Mga maliliit. Ito, oh. Meron. Baka may baka tutubo pa dito. Hanapin natin. Kunin na lang natin para ano. Saan kaya yun sila? Maliliit pa man. Man, tabirukin natin. Birukin taman. Sukainan taman. Maliit. Ay, maliit. Maliit, lods. Oh. Ito siya, oh. May kasama pa siguro to. Walang kasama mga kaparparalan. Pinagkuhanan na kasi namin dito. Parang ano lang yun, tira-tira. Hanap tayo ng iba. Dito, lods, meron na naman. Ah. Ito, lods, oh. Anong tawag dito? Mamarang sa punso. Ay, ano pala? Mamarang sa punso. Kabuting punso. Lods, oh. Ayos ah. Pwede na yan pang sugba. Oh. Yummy. Hanap pa tayo. Wala talagang yung maraming ano, mamarang. Puro ano, kabuting punso. Ngayon, meron. Lods, oh.
Tsagan na natin to. Mm-hmm. Kakuha lang tayo ng sampu na ganito. Okay na to. Pang-ulam. September eight. Ano kayang mushroom yan, Lods? Oh, yan no. Kulay ano man, green. Tara, hanap pa tayo. September eight. Tumutubo pa sila. Doon sa ano na yun, oh. Punso. Hanapin natin dito yung ano, punso. Ah, mayroon. Silip na agad mga lods, oh. Oh. Punso. Ayos ah. Yun. Alain na natin. Hmm. Naglagutok. Oh. Yun, mayroon sila din eh. Ayun pa. Yan, lods, oh. Hmm. Ito. Kunin na natin. Hmm. Kahit ito. Ito pa. Hmm. O kaya, pwede pa ba ito? Ah, pwede pa. Pwede pa to. Hindi man silang kakain. Ako man ang kakain. Meron pa ba dyan? Silupin na natin. Yon. Hanap pa tayo. Diyos, mayroon. Mayroon. Kabuting punso. Oh. Hindi na yan. Kahit tag isa-isa lang. Makahanap din tayo ng pangulam. Kunin na yan. Lagay. Masukal mga kaparparalan, no? Walang ano. Kabuting punso. Pasukin natin dito. Sa bakiran. Yun kaya doon, no? Sa punso na malaki.
Ingat-ingat lang, ingat-ingat lang mga kaparparalan. Wala. Wala, Lods. Wala oh. Tara, balik tayo. Ito mga kaparparalan, oh, may ano, kabuting saging. Oh. May dagdag pa yung ano natin, nakuha natin. Yun. Meron pa dito oh, isa. Kunin na natin. Okay na to. Ano ba dyan? Nang kasama. Wala talaga, Lods. Walang dagdag tong ano natin, ulam natin. Okay na to. Sa mga bago nating subscribers, saka mga silent viewers, wala po tayong nakuhang mamarang. Next time bukas, kahanap tayo ulit bukas. Hanggang dito na lang ang ating bidyong parparalan. Maraming maraming salamat sa inyo. I love you.